At dahil nga tumataas ang insidente ng mga sunog tuwing magbabagong taon, nag-inspeksyon ang Bureau of Fire Protection sa ilang komunidad sa Mandaluyong. Pinuna ang mga posibleng pagmulan daw ng apoy. Nakatutok live si Cesar Apolinario. Sar.
Mel, narito ako ngayon sa pinaka-bunker, no, nitong Mandaluyong BFP. Dito sila natutulog, itong mga bumbero, at naka-standby na sila nung 22 pa lang, no, naka-heightened alert na sila. At itong, dali ah. Alam mo, sa pelikula ko lang napapanood to, Mel, eh. Ngayon, na-try ko na. Ganun pala yon. Para mabilisan daw yung pagresponde nila sakaling magkasunog. Noong 22 or 23, Mel, ay nagkaroon ng sunog dito. May apat ang nakatao ang namatay. At itong mga kagawad ng BFP ay naka-standby yan, no? Mula nung 22 hanggang sa bagong taon ay wala silang pahinga. Wala, talagang magkatrabaho sila. At kailangan kasi, Mel, mabilisan yung gagawin nilang pagresponde sa sunog para makapagligtas pa, no, ng mga residente na nasusunugan. At kanina nga, ang ginawa nila, namigay sila ng torotot sa mga batang residente dyan sa may barangay Poblacion. Tuwing na lang papalapit ang bagong taon, kabi-kabilang sunog ang kinakalaban ng mga bumbero. Kung di sunog sa mga residential area, kumakalaban din sila ng sunog na idinulot ng mga paputok, tulad ng ilang beses nang naibalita sa nakalipas na salubong sa bagong taon. Kung ang Bureau of Fire Protection daw ang masusunod, sana raw torotot at paingay na lang ang gamitin ngayong magpapalit na naman ng taon. Sa gulo at ingay nga ng mga batang ito, aakalaing bagong taon na sa Star Street sa Barangay Poblacion, Mandaluyong City. Nagmistulang Santa Claus sa mga bumbero nang magpamigay sila ng turotot sa 400 bata. May bonus pang mascot na SpongeBob na naging atraksyon sa mga bata.
Ato na lang ang gamitin torotot para iwas tayo sa aksidente.
Ang mga nabigyan ng regalo tuwang-tuwa, lalo't may ilang bata raw rito na nagpapaputok ng piccolo. Dito ba nagpapaputok yung mga bata tuwing bagong taon?
Oh. Opo.
Anong ginagamit?
Piccolo po.
Ikaw, nagpipikulo ka ba?
Hindi po.
Magpapaputok ka pa ba?
Hindi na po.
Para mas epektibo ang kampanya kontra sunog, ilang bahay ang inspeksyon ng mismong Fire Marshal ng Mandaluyong BFP na si Chief Inspector Nahum Tarosa. Sa bahay na ito na pag-aari ng pamilya Ikwanan, napansing walang fire exit sa second floor.
May grills kayo.
Saan ka lalabas ito? So dapat ang mga bintana ninyo, meron na rin siyang pinto.
Napansin din ng BFP ang sala sa labat na kable ng kuryente. Pero ayon sa kapitan, napaayos na ito.
Meron kami mga concerned citizen dito na umiikot. Talaga naman yung mga leader-leader namin, inaalam nila kung saan yung lugar may mga jumper, nire-report sa amin. Pinagsasabihan namin sila.
Karamihan sa mga bahay rito gawa sa light material na madaling magliyab. Kaya pinatatanggal ang mga karton na nakakabit sa dingding. Nalaman din ng BFP na 6 na pamilya ang nakatira sa isang bahay na ito. Kaya di maiwasan ang octopus wiring na kadalasan ding sanhi ng sunog.
Ibig sabihin, kung electric fan, isa lang po. Kung gagamit kayo TV, ibang outlet na po yan. Hindi na po tayo gagamit ng ganito. So doon po nagkakaroon.
Ah, hindi pwede extension.
Opo.
Sa ibang bahay naman, napansin ang mataas na pagkakalagay ng safety box.
Yung main switch nila nasa taas. Pag emergency, kailangan pong umakyat doon para patayin mo yung ilaw. Nakikita niyo yung mga...
Dahil madalas ang sunog sa pagsalubong sa bagong taon, namahagi ang BFP ng leaflets na naglalaman ng tips para iwas sunog.
Sana po, makipagtulungan kayo, no, para naman po maiwasan natin ang sakuna. Sa inyo po lahat dito, ano?
At mismong barangay captain ang nagpaalala sa mga kabarangay na mag-ingat sa pagsalubong sa bagong taon.
Nandito po ang Bureau of Fire Protection. Namimigay po ng leaflets, no, para po sa kalaman nyo, para po malaman. Pakibasa lang po ang nilalaman ng leaflets, no, para po sa atin po yan. Para po maiwasan po natin yung sunog. Sunog. Ano po?
Ayan Mel, yung sinasabi ng Bureau of Fire Protection, dapat tayong lahat ay mag-ingat at magbantay tayo, no? Dahil delikado, may mga firecracker, yung mga kwitis, no, nagliliparan. So ang sabi ng Bureau of Fire Protection, sana raw isara ang mga bintana sa mismong pagsalubong sa bagong taon dahil pumapasok doon yung mga kwitis na yan, delikado.
Mhm. Oo, oo.
At ito Mel, dito sa lugar na ito, sa fire station ng Mandaluyong, may dalawang gumagana na fire trucks. At yung isa na nakikita natin sa likod, hindi na yung gumagana, beyond repair na raw. So pwedeng dalhin sa museum, no?
Naku. Naku.
Yun ang sinasabi nilang problema. Pero alam mo yung tikas nila, yung bilis, hindi matatawaran dahil lahat ng mga nasusunugan dito sa Mandaluyong ay talaga namang to the rescue sila.
Mhm.
Mel.
Sir, nagustuhan ko yung nabanggit ano, ng fire marshal kanina, yung bang kawalan ng fire exit, no? Lalong-lalo na sa second floor. Ito kasi yung mga bahay kasi natin, eh, ba't nauso yung may grills, no? Sa second floor, nakakalimutan mag-iwan ng bintana para magkaroon ng fire exit, di ba? Kaya pagka nagkasunog, walang malabasan ngayon yung mga tao.
Oo. Alam mo, Mel, marami ng ganyang insidente na may namatay dahil sarado, no?
Mm. Correct. Oo.
Ang sinasabi ng Bureau of Fire Protection, dapat daw kahit papano lagyan ng pinto, siguro butasan, tapos lagyan na lang ng lock.
Mhm. Aha.
At dapat yung susi ng lock na yon ay nakalapit lang doon. Ang problema lang kasi yung ibang residente, Ay natatakot sa mga magna dahil pwedeng pumasok sa loob din.
Ay, naku, alam. Oo nga, alam ko nga yan. Pero alam mo, Sar, bigyan mo naman ako ng pagkakataon dyan bumati.
<laughs>
Diyan sa mga magigiting na mga Mr. Pogi na nandiyan dyan sa likuran mo.
Sabihin ko, Merry Christmas daw sa mga pogi na mga matitikas na miyembro ng Bureau of Fire Protection.
Sige naman. <laughs> Oh, Merry Christmas sa inyong lahat at maligayang bagong taon. Napakagagaling ninyo. Alam ko na yan ang isang propesyon, Sar, na talagang sinasakripisyo ang Pasko, ang bagong taon para maging handa sa paglilingkod sa sambayanan.
Exactly.
Maraming salamat sa inyo at lalo na rin sa iyo, Cesar Apolinario.